Pogi mo dyan, oh. Ang pogi mo daw. Oh, oh, wow! Wow! Gulo siya! Oh, lakas ng bagyo! Alam mo kung ano to? Ito yung ice na parang ilalagay natin sa face natin para mag-lighten yung face. Bak, may kulangot pa ako. Ah? Grabe, baby, yung lakas ng ulan. Oh, ganyan siya. Yan lang naman yung gagawin. Hmm. Babad mo yung face mo para yung mga pores matanggal-tanggal. Para sa mga walang pambili, ito yung gamitin nyo. Ice na lang, be. Ice talaga, nakakaganda siya ng nakakaganda siya talaga ng faces. Ha! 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 Ah? Grabe, oh. For the lakas.
Oh my God!
Oh, di ba? Di ba? Oh. <laughs> Ayan, ice is life. Ice is life. Anong nangyari pag ganyan naman? Ha? Anong nangyari? Oh my goodness! Siya pala yung naglalagay ng ice sa face niya tapos hindi niya alam kung anong nangyari, be. Ah? Hala, natanggal ang aking pilik mata. Oh, ganun lang. Bakit hindi matanggal-tanggal? Ano ba yan? Yaw, yaw. You want ice? Gusto mo? Gusto mo? Oh, lamig, gag. Sarap. Yan, babad lang ng ilang minuto, ilang... Hanggang sa kaya, ganun. Diba? Hanggang sa kaya. Ayan, oh, may sibuyas. Lagyan mo din ng sibuyas yung face mo. Bakit? Oh, ang pogi mo dyan, oh. Ang pogi mo daw. Oh, oh, wow! Wow! Oh, wow! Wow! Oh, wow! Wow! Yam, ano masasabi mo sa bagyo? Uh,
Parang tumigil na.
hindi, saan na sabihin mo? Wala kaming klase. Salamat, salamat sa bagyo dahil wala kaming klase. Charot. Charot lang. Baka may bash ang person. At sana all flawless. Hmm, ganyan. Ay, yung mga Koreana, mga Japanese, ganito daw yung ginagawa nila para makinis ang face. Ganon.
Wow.
Oh. Ayan. Pagkagigising, at walang ayos ang mukha, kailangan ng filter. Ganon. Mag-filter ang person. Ha? Ang lamig. Bakit ganyan? Grabe, oh. Oh, grabe, oh. For the, ano, oh, grabe lakas ng ulan, oh. Oh. Diba, Yam? Huh? Diba? So, wala ding kuryente. Anong gagawin ng person sa life? Ha? Ayoko na. Oh, sa'yo na to.
Ano to? Yan, lagay dyan. Ilagay mo dyan, tapos after nyan, inumin mo. Ha? After nyan, inumin mo, ah? Ha? Ah?
Ah, inumin.
Ba't mo nilalagay dyan? Eh, di natunaw.
Ay,
Yan, ice. Oh, after nyan, inumin mo para may pakinabang yan. <laughs>
inumin na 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 na.
Ah, bakit nagre-red yung mukha mo? Ha? Yak, tapos kinain mo?
Ano dyan?